Nasira ko, 9 pala eh. Dos 9 nga. Kung di ko pinakita yung bara ko, zero pala.
YouTube na to agad, tignan mo.
Ay. Ay, puta.
Pero titira ko, wala pa dalawa.
Ay, ito pala. Grabe sa ito.
Magtakip ka man, video yan. Joke lang. <laughs>
Joke yan, joke.
Sorry! Ah, talaga. Uy, wait.
Titiraan mo.
Kiss mo, kiss!
Akala ko.
Kiss mo!
Bigay na sa na.
I-kiss mo kasi nasaktan mo siya. Kiss! Hmm? Sabi mo nga, mamam, kiss. Ayoko.
Ba't puro ano? Puro may deso. Deso ka.
Hindi nga. Iba yung dragon. Iba yung dragon sa kasi mataas yung team. Ay, yung diamond.
Diamond ba yung central?
Hindi, diamond heart. Spade. Sorry.
Lukto mababa.
Hmm.
Nakakalito yun pag ano yun.
Nakakalito sa rin.
Buti na lang natin.
Anong laro yan? Meron kayong ganun.
Yung sa amin, oo. Original.
Bawal hindi ka.
Ilabas na dito ha.
Ano? See? <laughs> Grabe, pinutos talaga ah. May screen, may frame. And if he makes you feel like a million. Joshua! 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 Hi, Joshua! Scandal mo, Joshua! Hi, Joshua!
Skandal mo, Joshua, sumusuka ka. Skandal mo, Joshua, sumususuka pa kay Mama M mo.
<laughs>
3, 4, 5, 6, 7, 7, 7. Grabe na.
Sipag kunwari. Sipag-sipagan.
Ito yung mga kapatid.
Oh, may dala pang tabo yan, oh. Oh. Oh, oh. Ayun pa, oh, oh.
Hindi ano ang papakialaman, naghahanap lang ako ng pwede.
Ah, so hindi ka pa nagsisipag-sipagan. Akala ko tumutulong ka eh. Okay ko!
Ligo na tayo?